Gandang tanghali po mga ka-followers. Nandito na naman po ako, naghanap ng magugulay. Ito po yung nahanap ko, gabi, gabing ligaw. Pero masarap to na ulam. Wag lang po yung malalaki. Ang tawag sa amin, itong malalaking gabi ay galyang. Tulad po nito. Hanggang lagpas ko po ito eh. Ito. Di po na ulam to. Galyang ang tawag sa amin sa Ilocano. Dahil wala, ubos na po yung mga gulay namin sa likod. Naisipan ko pong maghanap ng gulay dito sa gubat. Ito naman po ang nahanap ko. Gabi. Masarap po ito lagyan ng sampalok or sinigang. Sinigang mix. Dahil po marami na pong kumukuha dito, ilan na lang po, nabibilang na lang. Pagtiyagaan na lang po kahit kaunti na. Ito po. Ang kinukuha ko lang po dito ay yung kahoy. Iniwan ko na po yung mga laman. Ito po. May konting nakuha na po. Pero tiyaga lang sa pagkukuha. Medyo matubig po kasi bukal po dito eh. Dahil pananghalian na at wala naman na akong gagawin. Ito, naggala-gala ako dito sa gubat. Naisipan kong kumuha ng ulamin.
Ito, sapat na po sa amin to. Apat lang naman po kami. Marami-rami na po ito.